Alam mo ba kung ano ang pinakamahal na kahoy sa buong mundo? Ito ay kasing mahal na kahit ang red sandalwood ay tila hindi na mahalaga kumpara dito. Ano ang kahoy na ito at ano ang gamit nito? Halina't alamin natin. Kapag pinag-uusapan ang mga mamahaling kahoy, malamang narinig mo na ang red sandalwood. Ang pagtatanim nito ay ganap na legal sa India. Ngunit kailangan ng mga 20 hanggang 25 taon bago tumubo ang isang puno. Pagkatapos ng ganitong katagal na paghihintay, ang isang kilogramo ng red sandalwood ay binebenta ng mga 50 hanggang 60 dolyar. Samantala, ang African Blackwood ay itinuturing na pinakamahal na kahoy sa ngayon. Kailangan ng mga iksta taon upang tumubo ang isang puno, kaya't ang presyo nito ay umaabot mula $8,000 hanggang $10,000 bawat kilogramo. Ang kahoy na ito ay sobrang espesyal at ginagamit sa paggawa ng mga mamahaling kasangkapan at mga instrumento pang musika.